Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nahihirapan pero nga daw si LaMelo Ball na buhatin ang Charlotte Hornets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Isa na nga sana mga katrops, si LaMelo Ball ng Charlotte Hornets sa mga manlalaro na nagkaroon ng napakalaking improvement sa kanyang laro ngayong season. Sa katunayan, nagtatala nga ito sa kanilang mga nakalipas na laro ng kanyang career high na twenty-nine point nine points, five rebounds at six point three assists per game sa kanyang forty-four point seven percent shooting sa field goal, malayong malayo sa kanyang mga itinatalang average ng mga nagdaang taon. Kaya kumbansido na nga po ang ilang mga N B A analyst na tuluyan na nga daw po na naging isang ganap na superstar si LaMelo Ball. At kapag ipinagpatuloy nga po niya ang ganitong klaseng performance ay hindi nga malabo na mapabilang siya sa gaganaping All-Star Game next year. Ang problema lamang nga po nito ngayon, kahit gaano man nga kalaki o kahusay ang kanyang ipinapamalas na laro ay hirap pa rin nga siya na mabuhat sa panalo ang Charlotte Hornets sa pagkakaroon lamang nila ngayon ng record na four wins at seven losses bilang eleventh seed sa standings ng Eastern Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Memphis Grizzlies ay inanunsyo na nga kanilang team na hindi nga dito maglalaro ang backup center na si Jaxson Hayes matapos siyang magtamo ng magtamo ng injury sa kanyang ankle sa huli nilang team practice. Mabuti na lamang nga mga idol, at meron pa rin naman nga silang nakareserbang center ngayon na si Christian Koloko na kasalukuyang ginagamit nila ngayon bilang pansamantalang backup center ni Anthony Davis. Pero sadyang dehado pa rin nga ang Lakers sa ilalim ng basket na siyang rason bigla na lamang lumamang ang Memphis Grizzlies pagdating ng third quarter. Sinamahan pa nga ito ng pagkakaroon ng foul trouble ni Anthony Davis. Mabuti na lang mga katrops at naipanalo pa rin ng Lakers ang kanilang game sa score na one twenty-eight to one twenty-three matapos silang umarangkada sa fourth quarter sa pangunguna nina LeBron James na nagtala ng thirty-five points, fourteen assists, twelve rebounds, Anthony Davis na kumuha ng twenty-one points, fourteen rebounds at three blocks, Rui Hachimura na nagtala ng nineteen points at seven rebounds, Austin Reaves na gumawa ng eighteen points at si Dalton Knecht na gumawa ng nineteen points at two steals sa kanyang seven out of seven shooting sa field goal at five out of five sa shooting sa three-point line.
Yes, siya na nga ang kauna-unahang rookie sa history ng prangkisa ng Lakers na nakapagtala ng five straight three-pointer nang hindi nagmimintis. Kaya di nga naiwasan ni J J Redick na puriin ito sa kanyang post-game interview at sinabi na si Neknag ang isa sa mga rason bakit nila nagawa na makasabay sa Memphis Grizzlies kahit man nag-struggle ang kanilang buong kupunan. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.